Patay ang mag-asawang negosyante at ang kanilang sampung taong gulang na anak matapos pagbabarilin sa loob mismo ng kanilang bahay sa Purok singko, Barangay Mallorca, San Leonardo, Nueva Ecija, bandang alauna ng hapon kamakailan. Ayon kay San Leonardo Acting Chief of Police Major Domingo Resma, kinilala ang mga biktima na sina Aurora, singkwenta y dos anyos, Don Rey, singkwenta y singko anyos at kanilang anak na si Ezra. Base umano sa kuha ng C C T V camera, sakay ng dalawang motorsiklo ang apat na suspek na nakasuot ng itim na jacket, white t-shirt, black at uh, white checkered at armado ng short firearm. Nagkunwari umanong mga customer ang mga suspek nang pumasok sa loob ng tindahan ng mga biktima ay biglang bumunot ng maikling baril at pinaputukan ang tatlo. Matapos ang pamamaril ay kinuha umano ng mga suspek ang bag at cellphone ng babaeng biktima saka ito umalis at huling namataan patungo sa Barangay Bonifacio, San Leonardo, Nueva Ecija. Batay sa inisyal na investigasyon, ang mag-anak ay nagtamo ng mga tama ng bala sa kanilang ulo mula sa forty-five caliber pistol at nakita sa lugar ang anim na basyo ng bala ng nasabing baril. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa kung ano ang motibo ng pagpaslang sa mga biktima. Natapos na ang isa sa dalawang yugto ng two hundred six point six lineal meter flood control structure ng Department of Public Works and Highways o D P W H Nueva Ecija First District Engineering Office o D E O sa Rio Chico River sa Barangay Macamias, Guimba. Binigyang diin ni O I C District Engineer John Vana ang layunin ng proyekto na pangalagaan ang mga residente sa panganib na dulot ng baha, maging ang pagprotekta para sa mga ari-arian at ang pagpapanatili sa mga bukirin na pangunahing ikinabubuhay ng mga lokal na residente. Ayon kay Vana, ang unang yugto ng proyekto ay ang pagtatayo ng seventy-nine lineal meter river wall na sinundan ng karagdagang one hundred twenty-seven point five lineal meters sa ikalawang yugto. Binubuo ang proyekto ng mga steel sheet piles at pinatibay ng isang konkretong coping at gabyon para sa integridad ng istruktura. Nakumpleto ang unang yugto ng proyekto sa pamamagitan ng may forty-seven point eight million pesos na alokasyon mula sa twenty twenty-four national budget na nagpatibay sa proteksyon sa baha para sa mga residente at bukirin sa Barangay Macamias sa nasabing bayan.
Nagpatayo ng bagong multipurpose building sa Maugat Elementary School na matatagpuan sa San Antonio, Nueva Ecija ang Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija Second District Engineering Office D E O na layuning ma-accommodate ang may isang daan dalawampu na mga mag-aaral sa gitna ng kakulangan sa silid-aralan doon. Ipinahayag ni District Engineer Robert J. Panaligan na pinalitan ng bagong istruktura ang lumang gusali na may kalahating konkretong pader at mga partisyon na gawa sa kahoy na nagdulot ng malaking pinsala sa dating gusali dahil sa infestation ng anay. Ayon kay Engineer Panaligan, ang isang palapag, dalawang silid-aralan na elevated ng isang metro at gawa sa buong konkreto at metal ay sumisiguro ng mas matibay na pundasyon, mas mahusay na proteksyon laban sa mga peste at potensyal na tubig baha na nagbibigay ng mas ligtas, mas magandang kapaligiran sa pag-aaral para sa mga estudyante. Binigyang diin ni O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz ang kahalagahan ng bagong gusali sa pagsuporta sa dekalidad na edukasyon na binibigyang diin na ang ligtas at maayos na mga istruktura ay mahalaga para sa pag-aaral ng mga bata. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Grade six Teacher Alberto Don Cruz the second sa kompletong gusali na kinabibilangan ng mga comfort room, isang P W D ramp para sa accessibility, mga bagong blackboard, wall fan at lightning fixtures. Ang four point nine million pesos na proyekto ay pinatupad sa ilalim ng Basic Infrastructure Program o B I P ng ahensya at pinondohan sa pamamagitan ng twenty twenty-four national budget.